Magandang umaga. Dragon fruit po. Maulan. Ay naku, maulan. Uy, madaming dragon fruit dito, guys. Kaso maulan. Bakit kasi maulan? My favorite ko pa naman ang ganitong kulay. Ah, kaso may ulan, guys. Malaki ng dragon fruit, oh. Sana ano na siya, no? Maulan, so dami ng dragon fruit. Namumunga na daw to. Kaya babalik tayo sa bahay. May ulan! <laughs> May ulan, guys. <laughs> Palo! <laughs> Ang gara man sad ning ulana, oy. Ang laki ng kamansi, guys. Grabe, basang-basa yung kamay ko, ah, oh. Ano kayang meron at laging umuulan dito ngayon? Puno na yung apat na ano, drum. Lakas-lakas din yung ulan, oh. Puno na po. Halos lahat ng drum. Sa likod pa. Ang cute ng ano niya. Dito na lang tayo. Anong pangalan nga nito ng bulaklak na to? Maganda, no? Para siyang plastic. Pero hindi totoo po ito. Sayang na, di nakuha yung dragon fruit. May ulan kasi. Maulan din ba sa inyo, guys? Basa ako, ah. Mga bulaklak niya. <clears throat> Sayang, no. Punta sana tayo sa madaming dragon fruit.